Good morning mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of thirteen. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go!
For today's vlog nga po pala, ay medyo namimiss ko na nga na mag a day in my life, kaya naman samahan nyo nga ako. At ayan, kakagising ko pa nga lang po pala sa mga oras na ay nagpuyod na rin nga ako dahil maglinis na naman ako ng kwarto.
Ako.
Nyos ko naman tong kwarto ko, kakalinis ko lang dito kahapon, tapos ito natulog lang kami, tapos sobrang kalat naman uli.
To.
Di ko naman nga maasahan si Kuya Mon sa ganito dahil nga babae naman ako tsaka kwarto ko naman to, mas alam ko nga talaga kung anong style yung gusto ko. Nyos ko tong kwarto ko, parang araw-araw magiging malinis tapos araw-araw din magiging madumi.
Ko.
By the way, kahapon nga po pala, ikakapalit ko nga lang po pala dyan ng bedsheet tsaka ng punda.
B.
Kaya naman ayan nga, tagpagpag na nga lang po pala ako.
Ako.
Actually, kahapon nga ay naglinis na nga ako. Kaya naman eto at medyo malinis na nga talaga ang kwarto ko. At ayan, nagwalis na rin nga po pala ako dyan dahil minsan nga natutulog nga po pala dito sila Dada tsaka sila Baby Storm.
Ko.
Alangan naman maalikabok dito. Dito nga rin po pala sila mama natutulog kapag nga tanghali dahil sobrang init nga talaga dun sa kabilang bahay ko.
Tu.
At ayan, after ko naman nga po pala maglinis, syempre lumabas na rin nga ako.
Bo.
Paano ba naman hindi pa nga ako nag-uumagahan. Summer na summer na nga talaga.
Han.
Paano ba naman, tignan nyo at sobrang ganda nga ng panahon tapos sobrang ganda rin nga ng mga ulap. Abay, tignan nyo naman nga itong si Baby Storm nyo ko na aga-aga tapos nandito na agad siya sa labas.
Up.
Grabe naman talaga ang kalikot. By the way, naghilamos at nagtoothbrush na rin nga po pala ako dyan.
Tan.
Alam ko kasi namimiss nyo rin nga talaga yung mga ganitong part sa A Day in My Life ko.
Go.
Sobrang aga nga magising nila mama at ako na nga lang daw ang hindi pa nag-uumagahan. Alas otso pa nga lang ng mga oras na yan tapos sabi nila itanghali na nga raw.
Han.
Iba na talaga kapag magulang na, sobrang aga na magising tapos ang alas siyete, alas otso sa kanila ay talagang tanghali na yan.
Raw.
Tapos ayan, pagkatapos ko naman nga po palang kumain, nagready na nga po pala ako dito ng damit ko dahil maliligo na nga po pala ako.
Yan.
Yes, maaga po ako maliligo for two days. Diyos ko naman, ngayon lang yan siya naligo ng maaga kaya naman pagbigyan nyo na.
Di.
Either way, ito nga po palang pinag-uploadan ko ng vlog.
Char.
Ito nga po pala yung second account ko kaya naman kung hindi ka pa nga talaga naka-follow, eh mag-follow ka na rin nga. And syempre sa YouTube channel ko, mag-subscribe ka na rin nga. Paano ba naman soon ay mag-upload na nga talaga ako doon ng mga vlogs ko. I mean, nag-upload naman ako doon ng vlog ko pero hindi ganitong klaseng vlog, yung medyo challenge naman, yung talagang pang YouTube ang ate.
Ko.
Way, after ko naman nga po palang maligo, eh eto, nag-film naman nga po pala ako dito ng mga product na ipopromote nga po pala namin dahil affiliate ang ate girl mo.
Take. Ako.
Actually, kami dalawa ni mama, itulong talaga kami sa pag-affiliate dahil hindi talaga kinakaya ng brain cell. Brain cell? Kaya naman minsan palit-palitan talaga kami sa pag-affiliate.
Kel.
By the way, kung hindi ka pa nga pala nakafollow sa aking Black Up, eh mag-follow ka na nga dyan tapos mag-order ka na sa showcase namin.
By.
Ala, inutusan. Fast forward nga po pala, kakatapos ko nga lang po palang kumain sa mga oras na at hindi ko na nga talaga na video.
Fan.
Paano ba naman ang iPhone ng ate girl mo eh nagcha-charge nga talaga at bawal nga raw gamitin habang nagcha-charge dahil baka sumabog.
Fan.
Habang tumatambay naman nga po pala kami dito nga po pala sa may duyan, eto nga si tita at sabi ko nga po pala ikuhaan nga ako ng pili.
Hog.
Tinatry ko naman nga kumuha magsarili pero hindi ko talaga kaya, Ewan ko ba, sobrang ikli ba naman ang kamay ko.
Three.
Buti na nga lang talaga nandyan nga si tita, kaya naman si tita na nga lang po pala ang kumuha sa akin ng pili at na napakarami nga talaga naming nakuha.
Char.
And syempre, kinain ko na yun nga yan habang nakikipagchismisan dito kay mama sa duyan.
Ha.
Diyos ko, sobrang dami ng bunga sa pilihan nila pero minsan lang kumuha, paano ba naman mga tamad kumuha.
Yan.
Medyo nakakapagod din naman kasi talagang kumuha ng pili tapos ang pagkainit-init pa nga talaga.
Char.
Sobrang dami ko na naman yung dinadala, nakakalimutan ko naman nga napatapos na nga po pala ang ating video.
Ga.
Kaya naman hanggang dito na nga lang, yun lang, salamat, bye and God bless, thanks for watching. Mwah!